Gamitin tagluton mga idol. Oh. Okay.
Sino yun? Lala.
Lagyan natin ng bagoong na mga idol.
Talaga doon.
On.
Ako na lang yung gitna. Dito ka, Lala. Ako na lang mauna. Total man to, hindi.
Lagyan na natin yung labong mga kaibigan. Mga idol.
Papadala ko
Yan ang labong. Luto, lutuin mo muna natin. Lutuin mo muna natin maigi yung labong bago natin lagay yung gulay-gulay niya.
Namin na hindi.
Mga idol. Lagay na natin ng gulay na idol.
Kali, muna dito.
Pwede nang lagay ito. Yan.
Di ba ang unang-una ba ako ng dalawang tao? Di ba ang unang-una yung papatayin mo? Uy, mo, pinakita ko na yun. Una yung papatayin mo. Nag-request kahit wala naman tao.
Sunod na natin yan. Tapos yun. Yun oh.
Ano kasi tayo?
Lagay na natin yung saluyot at kalkalunay. Saluyot at kalkalunay pala to. Dalawa.
Sabi ko sa inyo eh, dapat ako. Nakasutok sa akin. Ulitin natin! Bakit ang dami tao? Puro gate. Enzo! Ito na sa tayo.
Bakit kanina na naman kayo kasi? Napay kalawa ka dapat ka ng mga lalaki ka mga bastos. Kalawa ka mga kalakol ka.
Ano yun ko? Sino kukuha? Bibigyan ko lang yan ko. Ako! Ako na una.
Takpan natin.
Wala kayo.
Hmm, takpan natin. Takpan natin mga idol.
Gagi mo, bigla nagsara.
Ganda na ng kulo. Lagay na natin yung malunggay.
Alam ko kung basta si Mikmik. Talaga, ate? Ito, nakatulog na siya, oh. Nakita. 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 Oy, huwag mo nga ano niya. Huwag mo ano niya. Ba?
Ayan idol. Pwede na yan. Luto na yan mga idol. Patayin na natin. Yun. Okay. Pwede nang kumain mga idol.
Si
Thank you for watching. God bless all.